Noong March 23, 2010, sa Nanping Experimental School, sinalakay ng isang lalaking nagngangalang Zheng Minsheng ang mga estudyanteng naghihintay sa gate ng paaralan gamit ang kutsilyo. Sa loob lamang ng 55 seconds, walong bata ang namatay, at iba pa ang nasugatan. Pero bago tayo magpatuloy, pwede bang makahingi ng like at subscribe para sa aking munti kong YouTube channel, at para updated ka sa mga ganitong video? Kinilala ang umatake na si Zheng Minsheng, ipinanganak noong 1968, mula sa Nanping City sa Fujian Province, China. Sa kabila ng isang mahirap na pagpapalaki sa isang mahirap na pamilya, si Zheng Minsheng ay naging isang surgeon sa pamamagitan ng pagsusumikap at edukasyon. Noong 2008, nakuha niya ang kanyang kwalipikasyon sa operasyon at nakakuha ng paggalang sa kanyang mga kasanayang medikal. Si Zheng Minsheng ay may isang tahimik at withdraw na personalidad, bihirang talakayin ang kanyang personal na buhay sa mga kasamahan. Noong 2009, sa hindi inaasahang nagbitiw siya sa kanyang trabaho sa isang malaking ospital. Gayunpaman, wala siyang aktwal na trabaho at ginugol ang kanyang mga araw sa kapitbahayan sa paglalaro at pagsusugal. Ang mga kapitbahay ay may iba't ibang opinyon tungkol kay Zheng Minsheng, kung saan ang ilan ay hindi bumabati sa kanya, at ang iba ay nakakakita sa kanya ng makatuwirang palakaibigan. Sa kabila ng kanyang tahimik na pag-uugali, nagbigay siya ng libreng medikal na payo at tumulong sa mga maliliit na issue sa kalusugan. Sumang-ayon ang mga tao na si Zheng Minsheng ay matipid dahil sa kanyang mas mababang sweldong sa dati niyang trabaho. Nakatira sa isang maliit na apartment kasama ang kanyang matandang ina at pamilya ng isang kapatid. Ginamit ni Zheng Minsheng ang kanilang sala bilang kanyang kwarto. Sa panahon ng kanyang kawalan ng trabaho, nagpakita siya ng kakaibang pag-uugali. Minsan, nakaupo siya sa labas ng isang convenience store at bumubulong sa sarili, posibleng dahil sa isang kawalan ng pera. Bago ang pag-atake, nagsalita siya tungkol sa paghahanap ng bagong trabaho at nagpakita ng interes sa pagsisimula ng isang cake stall. Noong umaga ng March 23, umalis si Zheng Minsheng sa bahay na may dalang kutsilyo sa kusina. Kinuha ang backpack ng isang babae sa gate ng paaralan at inatake siya. Sa loob ng 55 seconds, nilaslas niya ang sinumang bata na malapit sa kanya. Ang unang tumugon ay isang kalapit na manggagawa na naglilinis. Sa panahon ng pag-atake, buong tapang na namagitan si Liu Ri, gamit ang kanyang walis upang ilihis ang atensyon ng umaatake mula sa mga bata. Nakipagtalo siya kay Zheng Minsheng. Tinamaan ito sa mukha at pinoprotektahan ang mga bata mula sa pinsala. Nakuha ng kaguluhan ang atensyon ng mga guro, kabilang ang teacher na si Deng Huiping, na nakiisa sa pakikibaka. Mas maraming tao ang tumulong, kabilang ang mga pulis trapiko, ay sumali. Nakalaunan ay nahuli si Zheng Minsheng. Ang nakalulungkot, walong bata ang namatay, at isang nasugatan na bata ay binawian ng buhay sa ospital. Sa panahon ng interogasyon, sinabi ni Zheng Minsheng na naghiganti siya sa lipunan, ngunit tumanggi siyang magpaliwanag. Humarap siya sa paglilitis wala pang isang buwan, na nagpapakita ng maling pag-uugali mula sa pakikipaglaban hanggang sa katahimikan. Inilipat ni Zheng Minsheng ang sisi, iginiit na 30% lang ang pananagutan niya. Inilalagay ang natitira sa isang diumano'y dating kasintahan at sa kanyang pamilya. Gayunpaman, itinanggi ng babae ang anumang koneksyon sa kanya.
Nang walang pagsisisi o paghingi ng tawad, si Zheng Mingxiang ay hinatulan ng kamatayan, at ang kanyang apela ay mabilis na na-dismiss. Mahigit isang buwan lamang pagkatapos ng pag-atake, siya ay pinatay, ang unang uri nito sa bansa. Sa kasamaang palad, hindi ito ang huling insidente. Noong April 2010, dumami ang mga pag-atake sa maliliit na bata na iniugnay ng kahindik-hindik na coverage ng media at nagaganap sa mga paaralan. Noong April 12 sa lalawigan ng Guangxi, isang lalaking may kasaysayan ng sakit sa pag-iisip ang umatake sa mga tao sa kanyang nayon, kabilang ang isang estudyante sa elementarya at isang matandang babae. Gayunpaman, nagsimula ang pag-atake malapit sa paaralan at lumipat sa nayon. Pagkatapos, noong April 28, ilang oras lamang pagkatapos ng pagbitay kay Zheng Minsheng, isang lalaki ang umatak sa mga estudyante sa Lichong First Primary School sa Guangdong Province. Dahil sa lapit sa oras at lokasyon, mabilis na ikinabit ng marami ang dalawang insidente. Ang umatake, si Chen Gandhi, isang 33 years old na guro, ay pumasok sa mga silid-aralan sa mga bukas na klase, na ikinasugat ng 16 na estudyante at isang guro gamit ang isang kutsilyo. Natigil ang pag-atake nang harapin ng mga guro si Chen Gandhi gamit ang mga walis at iba pang gamit. Sa kabutihang palad, lahat ng mga biktima ay nakaligtas sa kanilang mga sugat.